Ang sarap nga dito. Maliligo kami mga lodi.
Ayun o, nabi ko
Ayun o. Sama namin mga bata.
Tama namin yung tropa namin, guys.
Sa sila ano, Ma'am.
Pinaiwanan ako.
Ma'am Laxilab. At saka si ano, sila Jana.
Malalim doon?
Nanay Flora. Malili maliligo po kami. Dito kami sa Barangay Binahaan, Quezon.
So tara na mga kasipag, ten to fifteen minutes nga pala tayo maglalakad bago tayo makarating sa mismong paliliguan or dam dito sa Pagbilao, Quezon. Kaya samahan nyo kami para tuklasin at makita ang kagandahan ng ipinagmamalaki na paliguan dito sa Barangay Binahaan, Pagbilao, Quezon mga kasipag.
Ay, sarap nga dito maligo mga idol. Shoutout kay Tutoy, oh. Ating guide, tour guide. Ang sarap nga dito.
So eto na nga mga kasipag, this is it. After ten minutes, sumili na sa atin ang napakagandang paliguan dito sa Barangay Binahaan, Pagbilao, Quezon. Kaya naman di na namin pinatagal, sinimulan na rin namin, bumaba na rin kami sa baba para maligo kasama ang ating mga tropa. So tara na, let's go!
Shoutout sa mga tropa natin, taga Pagbilao, Quezon, mga Lodi, mga Flora. Oh. Ah, eh, opa. Opa. Ah. Mahal, shoutout oh. Si Ma'am Laxilab ayaw maligo oh, mga lodi. Oh, di ba? Takot sa tubig, nakapayong pa. Nagpunta man ng ilog.
May laman kaya sila nag-ilog ba?
Mga lodi, buko na lang tinira ni si Remy oh. Hindi kinaya pagtalon mga idol. Nakapayong mga idol. Maliligo, nakapayong.
Kaya ka ni Sir Kaya mo rin yan. Mahina ang ano, mahina ang
Wala na, matanda na eh. Ah, kami. Uwi na kami. Ayun oh.
Madamit ka!
Kanila siguro yun. Sige na, kuya.
Ah, eto na si Sir Remy. Tulong dagat. Dulo.
Sabi mo ko kanina.
Ma'am Laxi lang hindi naligo sa amin, no? Shout out, be. Ah, di ba?
So ayun mga kasipag, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sana nagustuhan mo ang video na to at pwede kang mag-comment dyan sa baba. God bless po and keep safe everyone.